What's up, guys? Have a great Saturday. And for today's video, I'm going to show you how to apply. Charot, pa English English ang lola niya. So yun guys, nakita nyo na, ayan o, kunti na lang yung laman niya. Then, ito na yung in-order ko kahapon. Ay kahapon, dumating pala kahapon yung order ko ito. So, apply muna tayo ngayon. Then, pang 6 days na ngayon guys. As you remember, mula nung Lunes. Pasensya na kayo guys sa mga alaga kong lovebird. Maingay kasi yung mga lovebird ko eh. Pasensya nyo na guys. Psst, quiet! Psst, quiet muna. So ayun guys. Apply muna tayo ngayon. Para sa akin, masasabi ko guys na ano, na medyo nagkaroon na ng progress yung pag ano ko, pag apply ko ng mga ganito. Nakita ko na na may mga pagbabago na doon sa mga dating mga scar. Medyo naglighten na ng konti, konting-konti lang naman. At least kahit paano, nagkakaroon ng improvement yung paglalagay natin ng ano, skincare. So yun guys, napaka ano guys, napakahirap magkaroon ng ganito talaga. Promise. Okay lang siguro pag medyo bata-bata ka pa, ng mga elementary ka, kasi pagdating ng mga ganitong edad mo, at least kahit paano, eh, marunong ka na mag-skincare, eh, mawawala na yung mga peklat. Pero ngayon, medyo umaasa tayo dito sa mga skincare na ganito kasi wala naman tayong mga pang perang pang ano talaga eh, pang-alis talaga ng mga scar. Tsaka hindi naman tayo celebrity eh. Content creator lang tayo. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo sa ganito habang wala pa. So ayun. Buksan na natin tong bago. Ayan. Yung bagong ano guys. Sa nagtatanong pala sa akin doon sa followers ko, nagtatanong na ano, yun sinabi ko na sa iyo ha, piniem ko sa iyo. Kung interested ka din doon, check mo na lang sa ano, sa TikTok. Marami ka naman pwedeng ano doon eh. Makikita mo kaagad to. So ayun, kahit maliit siya, very effective naman para sa akin. So ayun. Sana ano, continue sila ng paggamit ko kasi sabi nga eh, trust the process daw. Kaya continue lang tayo sa paggamit. Medyo marami-rami pa nga to guys kasi meron pa tayo sa mga katawan, pero uunahin na muna natin yung face natin kasi alam nyo na, syempre una dapat yung ano, yung face natin kasi doon nakikita yung kagandahan natin. <laughs> <laughs> Charot. Charot lang. So yun guys, storytelling muna tayo ngayon guys. Tungkol sa pag-ibig to guys. Siguro naman lahat siguro lingid naman sa mga umibig na dyan, umibig, nasaktan, para sa inyo to. <laughs> Sa mga hindi pa umiibig, scroll up muna kayo. So yun guys, pinag-aral ka ng nanay mo or ng tatay mo ng self-defense para hindi ka masaktan. Pero sa selos ka pala mapupuruan. <laughs> Yun lamang guys. Maraming salamat. Peace.